Guys. Hello guys, ayan o, persimmon oh. Ang dami oh, murang-mura. Ang dami guys, ang dami. Sale guys, five for one dollar. Ang mura. Five for one dollar. Diba? Sale ngayon ng mga fruits dito guys. Ayan. Ayan. one kilogram.
不要讲，不要追，不要讲啊！
O, diba ang dami? Ayan o. Ang dami oh guys. See? Persimmon. Ang sarap kaya niyan guys. Ang sarap. Banana. O, diba? Sale po ang oh, small apple guys oh. Strawberry apple. Oh, diba sale pati mango, fifty cents guys. Yeah. One for fifty cents.
One fifty cents.
Yeah. Cheaper already, auntie.
You're not caring, cannot eat. Old already.
<laughs> Yes, I like it too.
I like it.
It's too much fruits here, here guys na selling. Ayan, so sale pong mga fruits dito banda. O, di ba? Tingnan nyo. Ang mumura ng mga fruits dito. Grabe. Kasi yung, yung malaking apple doon guys, oh. Doon, two dollars. Ay, two for nine dollars only. Ito, fifty cents lang guys. Ito naman is orange. Ito, cherry apple. Ayan. Tapos may persimmon dun guys. five for one dollar. O, di ba murang-mura na, grabe. O, di ba? Tapos yan ang malalaking banana. Ayan, grapes. Ayun, may lansones dun din guys. one kilo for two dollars. So, ayun. O, di ba? You know, guapple guys. Tsaka papaya. Ayan.
Oh, di ba ang laki nito? Oh. Bayabas. Laki. Laki, oh. Dragon fruits. Oh, di ba kalalaki? Ayan, ang fruits dito selling po. May caravan po dito tuwing hapon. Ayan. Ayan. O, di ba? So, saan pa kayo guys? Dito na kayo, pumunta na kayo dito, bumili ng mga prutas na ano, kailangan nyo. Orange, oh, ang gaganda, grabe. Punta na kayo dito, ayan. Diba guys?
两毛两毛。
Ayan, so, ayun guys, tara na. Papauwi na rin kasi ako. Papauwi na rin ako guys. Ayan, so, dito lang kayo sa Bishan guys. Pumunta kung gusto niyo mga sales. Ayan, may mga caravan dito. Ayan. So, thank you. Dito na kami. Bye-bye guys.